The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, PNP, iniimbestigahan na ang posibleng koneksyon ng isang Chinese group sa pagpatay sa isang businessman at driver nito. Mas malaking alokasyon ng budget para sa local transport manufacturers, tiniyak ng liderato ng Kamara. Programa na maglulunsad naman ng pautang at ayuda sa mga magsasaka, inilunsad ni Pangulong Marcos sa Mindanao. PITX, nakapagtala na agad ng halos 1 milyong pasahero na pauwi sa probinsya ngayong Semana Santa. At Dugo para sa Kabrigada Bloodletting Activity ng lahat ng Brigada News FM station sa buong Pilipinas, dinagsa ngayong araw.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po tayo ng Sabado, April 12, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nilinaw po ni Congressman Rodante Marcoleta na wala itong isinusulong na panukala na nagbabawal sa crucifix. May alegasyon kasing nagsasabi na anti-Catholic si Marcoleta dahil nga sa naturang bill. Sa panayam naman ng Brigada News FM sa naturang mambabatas, binigyan din itong sa panukalang dati nilang sinubukang isulong, may hiling lang ang ilang sektor na magkaroon ng neutral state sa mga ospital.
Pero bago pa man daw dinggin sa komite ang panukalang ito, sinabi ni Marcoleta na died in natural death na ito noong 18th Congress.
Nakikiusap yung ibang sektor na magkaroon lang ng parang sa isang hospital, magkaroon lang ng isang neutral space. Pero yung bill na yan, hindi na nadinig kasi bago pa yan madinig sa committee, nag-conduct ako ng pre-committee hearing at napagdesisyonan namin that it might create misunderstanding among people. Kaya ang ginawa namin, hindi na isinulong yung bill na yan.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, posibleng may koneksyon ng isang Chinese group sa kaso ng pagdukot at pagpatay sa isang negosyanteng Chinese at sa kanyang driver. Ayon sa PNP, may pagkakahawig ang pamamaraang ginamit sa insidente sa isang kasong naitala noong nakaraang taon. Narito ang ulat ni Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan na ng Philippine National Police ang posibleng koneksyon ng isang grupo ng Chinese nationals sa brutal na pagdukot at pagpatay sa Chinese businessman na si Anson Ke at sa kanyang driver. Ayon sa PNP, may indikasyon na ang grupo ay sangkot din sa pagdukot ng isa pang Chinese national noong nakaraang taon.
Yung similarity po doon sa naunang insidente involving also a Chinese national last year is pareho po ang tinitingnan nating modus operandi po. Ang grupo po na involved po doon sa sinasabi po nating isang insidente ay sila rin po ang posibleng tinitingnan po natin na grupo behind this.
Pareho umano ang estilo ng pagkakagawa sa krimen. May duct tape sa mukha ng mga biktima, nakatali ang mga kamay at paa at isinilid sa nylon bag.
What is the reason kung bakit po natin possibly tina-tie up po itong insidente po na ito dito sa isang insidente po nung last year po? Because the manner po ng how the kidnapped victims po were killed. Pati po yung paglalagay po ng duct tape po sa mukha po, na the way po they were hog-tied.
Napag-alamang may kaugnayan ng grupo sa mga dating operasyon ng Pogo. Sila raw ang tinatawag na muscle group na ginagamit bilang paniningil sa mga may pagkakautang sa industriya. Bagamat wala pang direktang ebidensya na tumuturo sa Pogo bilang may kinalaman sa kaso, iniimbestigahan na rin ng mga otoridad ang posibleng motibo kaugnay ng negosyo ni Ke sa steel industry.
If you may recall, PAOCC mentioned there is a muscle group na ginagamit po para takutin yung may mga May mga utang po sa POGO po. So ito yung tinitingnan natin. And you are asking kung may kinalaman po ba sa POGO operation po itong biktima. Wala pa po tayong na i-establish po na ebidensya. But we are looking at the possibility po na yung kanyang business po kasi, which is yung steel business po, might have something to do po doon sa posibleng motibo po dito sa kaso po na ito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak naman ng liderato ng Kamara na isusulong nito ang mas malaking budget allocation para sa mga lokal na transport manufacturers ng jeepney. Kasabay ito ng tinutulak naman na modernization program sa bansa. Naniniwala ang leader ng Kamara na magiging mas inclusive raw ang paglago ng ekonomiya kapag gawang Pinoy ang sinuportahan. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay ni House Speaker Martin Romualdez ang commitment na popondohan ang modernisasyon ng transport system sa bansa habang pinoprotektahan ang kabuhayan at kalikasan. Ayon kay Romualdez, magtutulungan ang bawat miyembro ng Kongreso upang tiyakin ang mas malaking budget allocation sa Public Transport Modernization Program. Kabilang narito ang pagsuporta sa mga mekanismo para sa drivers at operators na maaapektuhan ng transition. Binigyang diin din ng Speaker ang kritikal na papel ng local vehicle manufacturers hindi lamang sa modernisasyon ng transport system, kundi pati na sa pagtataguyod ng inclusive economic growth. Una rito, nakipagpulong si Romualdez sa mga opisyal ng Francisco Motors at leader ng transport group sa Kamara, kung saan ipinresenta ang mga modernong jeepney na gawang Pilipino. Partikular na ininspeksyon ng leader ng Kamara ang tradisyonal na Francisco passenger jeepney na pinagagana ng Euro 4 compliant diesel engine at fully electric Pinoy transporter na may air conditioning, CCTV, right side entry, emergency backdoor exit na magsisilbing access para sa persons with disability. Sinabi ni Francisco Motors Chairman Elmer Francisco na nasa 250,000 units ng bagong public utility vehicles ang kakailanganin sa ilalim ng Jeepney Modernization Program na ipinatupad noong nagdaang administrasyon. Iginiit pa ni Romualdez na ang pagsuporta sa mga ganitong kumpanya ay makatutulong sa paglikha ng trabaho, pagsuporta sa komunidad. Bukod dito, mababawasan din ang pagsandal sa imported na sasakyan na binili ng maraming transport cooperatives para tumalima sa modernization regulations. Kapag sinuportahan ng mga lokal na negosyo, mas tatatag umano ang ekonomiya at ang pamumuhunan sa mga produktong gawang Pinoy ay pamumuhunan din sa mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras sa buong Pilipinas, alas 6:11 na ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy ang ginagawang hakbang ng pamahalaan upang matulungan ang mga magsasaka sa bansa. Kahapon, inilunsad ni Pangulong Marcos ang Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Mindanao. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang malaking ambag ng mga Pilipinong magsasaka sa ekonomiya at food security ng bansa. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Sarangani Province kahapon kung saan inilunsad ang Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Mindanao. Isa itong programa na layong matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng abot-kayang pautang at buwanang tulong pinansyal.
Sa ilalim ng Agri-Puhunan at Pantawid Program, maaari na po kayong makahiram ng puhunan hanggang 60,000 piso sa mababang interes na 2% kada taon. Simula ngayon, hindi ninyo po kailangan alalahanin ang mataas na tubo na nakaakibat ng inyong hinihiram. Maaari rin po ninyong itong bayaran sa pamamagitan ng nagbebenta ng inyong ani sa National Food Authority o NFA, sa mga DA-accredited cooperatives din.
Bukod dito, makakatanggap din sila ng buwanang ayuda na 8,000 pesos sa loob ng 4 na buwan habang wala pang anihan. Ipinakilala rin ng Pangulo ang Interventions Monitoring Card na magagamit ng mga magsasaka para makabili ng abot kaya at dekalidad na farm inputs sa mga partner ng DA.
Sa tulong nitong IMC, mabibigyan po kayo ng input credit upang makabili kayo ng dekalidad at naabot kayang farm input mula sa ating DA-accredited na mga merkado. Dagdag pa riyan, mamamahagi rin po tayo ng mga makinaryang pangsakahan katulad ng mobile disinfection truck, yan nandun sa labas, Yung forage chopper na inaasahan, mapapalakas at mapapataas pati ang inyong ani at ang inyong kita.
Ayon sa Pangulo, ang programang ito ay resulta ng pagtutulungan ng DA, Development Bank of the Philippines at Planters Products Incorporated. Tiniyak ni Pangulong Marcos na patuloy ang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka at bukas silang makinig sa kanilang mga hinaing. Bukod dito, binanggit din ng Pangulo ang iba pang programa ng pamahalaan para sa mga magsasaka.
Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na bukod sa Agri-Puhunan na project, nagpapatupad po ang iba't ibang programa ng pamahalaan na maaari ninyong malapitan upang matugunan ang pangangailangan ninyo sa kapital. Kabilang po rito ang pagsasagawa natin ng Rice Competitive Enhancement Fund. Meron din po tayo credit program sa pangunguna naman ng Agricultural Credit Policy Council. Kasama na po rito ang Agri-Negosyo Loan Program, Survival and Recovery Assistance Program, at saka yung Young Agripreneurs Loan Program para sa ating mga kabataan na gustong pumasok sa pagsasaka.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isang araw na lang, Semana Santa na, kaya ang mga pasahero dagsa na po sa PITX. May report si Brigada JIGO CUSTODIO. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat sa susunod na linggo pa ang inaasahang bulto ng mga pasahero, nakapagtala na agad ang Parañaque Integrated Terminal Exchange ng halos 1 milyong pasahero na pauwi sa mga probinsya ngayong Semana Santa. Mula April 7, umaabot na sa 160,000 kada araw ang bilang ng mga pasahero sa terminal. Pinakamarami ang naitala kahapon na nasa mahigit 165,000. Ayon sa PITX, sa Miyerkules Santo at Huwebes Santo pa ang pinakadagsa ng mga pasahero dahil may pasok pa sa mga opisina. Ngayong araw, inaasahan na aabot sa 200,000 ang mga pasaherong tutungo sa terminal. Samantala, fully booked na ang ilang mga biyahe ng bus mula PITX patungong Bicol Region ngayong weekend. Ngayong Sabado, 15 biyahe sa Bicol ang fully booked na gayon din sa Linggo. 25 biyahe naman pa Bicol ang fully booked na sa Lunes, habang 33 biyahe sa Martes at 44 na biyahe sa Miyerkules. Sa kabila naman ng fully booked trips, wala naman daw dapat ipag-alala ang mga pasahero dahil maraming special permits na inisyu ang LTFRB. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dinumog ng mga taga-suporta si Senador Christopher Bong Go sa kanyang motorcade na isinagawa sa Calapan City. Mainit siyang sinalubong ng mga residente na sabik siyang makita at makamayan. Ayon kay Go, ipagpapatuloy niya ang kanyang malasakit na serbisyo sa mga Pilipino, lalo na sa larangan ng kalusugan, kabataan at mga vulnerable sectors.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinasa nga ngayong araw sa lahat po ng Brigada News FM station sa Luzon, Visayas at Mindanao ang ika-6 na taon nitong Dugo para sa Kabrigada, isa pong bloodletting activity, at yan po'y dinumog ng mga listeners, volunteers at maging partner agencies po ng Brigada News FM. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live.
Matagumpay na ikinasa ng mga brigada station sa iba't ibang parte ng Pilipinas ang Dugo para sa Kabrigada Nationwide Bloodletting Activity para sa ika-6 na taon. Ang tema ngayong taon na Dugo Ko, Buhay Mo, Isang Tahanan Tayo ay naglalayong himukin ng publiko na mag-donate ng kanilang dugo para sa makabayaning pagtutulungan na makadugtong pa ng buhay sa mga nangangailangan. Target din ng aktibidad na ito na palakasin ang volunteerism na sumasalamin sa layunin ng brigada na In the Heart of Changing Lives. Ngayong araw, maliban sa partner agencies at volunteers ng brigada, ay nakiisa rin ang ilan sa mga avid listener ng istasyon, katulad na nga lang ni Tatay Ariel Gazulga na galing pa mismo sa Pasay.
Sir, ano yung reason bakit palagi kayo nagdo-donate?
Para yung dugo ko lagi mapalitan, magbago, malinisan.
Pero maliban kay Tatay Ariel ay nagpakuha rin ng dugo ang isa pa sa avid listener ng Brigada News FM Manila na si Tatay Teodoro, na bagamat nung una ay hindi agad nakapasa sa medical assessment dahil sa mababang blood pressure. Matapos makalusot sa ikalawang medical assessment at makapag-donate ng dugo, ay binahagi ni Tatay Teodoro ang kanyang naramdaman.
Okay naman, oh. Wala namang... Okay, mas maganda pa, pakiramdam ko para luminis yung ano ko eh. Eh, ganun talaga. Kailangan mag-share tayo ng dugo para sa kapwa natin.
Sa kabilang banda, ayon naman kay Kuya Charlie Maniago, bagamat pang-pito o pang-walo niya na itong pagkakataon na makapagbahagi ng dugo, ay palagi pa rin siyang nakakaramdam ng kasayahan sa tuwing ginagawa niya ito.
Ay mag-donate tayo. Ay, napakasarap sa pakiramdam na makatulong tayo at para lang namang kinagat ka ng langgam eh.
Sa kabuuan, patuloy na umaasa mga ito na hindi lang dito nagtatapos at magpapatuloy pa sa mga susunod na taon ang mga aktibidad ng brigada na siyang magbibigay dugtong sa mga buhay na mga nangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
158 successful donors sa dugo para sa Kabrigada Year 6 nalikom ng Brigada News FM Cebu. Brigada Wendelin Manlangit Carion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa 158 bags ng dugo ang nalikom sa ginanap ng Dugo para sa Kabrigada Bloodletting Activity ng Brigada News FM Cebu na isinagawa ngayong araw sa City Mall. Kabilang sa mga nakilahok sa aktibidad ang iba't ibang unit ng Philippine National Police, Philippine Air Force, Maritime at Bureau of Fire Protection. Kasama na rin ang mga solid listeners ng BNFM Cebu, pribadong individual at iba pang walk-in blood donors na tumugon sa panawagan ng brigada para sa taunang bloodletting activity. Katuwang ng Brigada News FM Cebu sa matagumpay na aktibidad ang Philippine Red Cross, Eastern Visayas Regional Blood Center, Cebu Chapter at City Mall. Nagpasalamat naman ang pamunuan ng Brigada News FM sa lahat ng katuwang sa taunang aktibidad na layuning makapagdugtong buhay sa ating mga kabrigada kung saan tema nito ngayong taon ang Dugo Ko, Buhay Mo, Isang Tahanan Tayo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carion ng 90.7 Brigada News FM Metro Cebu, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.